Sa inyong lahat. Marami kasing nagre-request na magbigay ako ng giya kahit isa lang. Ngayong uh, September twenty-five, uh, nakita ko yung race seven kasi parang siya yung pinakamahirap ngayong araw. Tapos paratingan pa. Kaya dito tayo unang magbibigay ng giya. Titignan natin mamaya kung makaka-follow up tayo ng ibang race. So dito sa race one, uh, meron tayong eleven entries. Uh, as usual, makikita ninyo dito yung mga past performances na na-select ko na yan. Kung ano yung uh, akma na ilaban sa karera na ito. Kaya makikita nyo P P, ibig sabihin yan past performance. Sa ibang term, yan yung pace line na na-select natin. Katulad ni Smarty Jazz, yung pang-apat na past performance niya na-select natin, yung iba yung una. Pag nagpe-pace analysis, ina-arrange ko palagi yan by uh, running style. So, makikita natin na si Mucho Caliente at saka si Axis Deviation, yan ang tingin ko na maglalaban sa harapan. Yung Mucho Caliente, nagkambyo hinete yan, G L Ciego ang sakay ngayon. Dati ang uh, sakay niya si C B Ardonia. Si Axis Deviation ganun din. Ang sakay niya dati si R C Suson. Ngayon si J B Bakaykay na. Ang tingin ko mauna dyan yung dalawa na yan. Pero yung huling uh, performance kasi mas may uh, magandang, ibahin ko yung screen, ano? Mas may magandang uh, performance si Axis Deviation sa one thousand four hundred meters kesa kay Mucho Caliente. Average yan ng uh, anim na runs ni Axis Deviation sa one thousand four hundred meters. Actually, yung huling uh, anim na takbo ni Axis Deviation, puro one thousand four hundred meters. Tapos siya pa nangunguna. Kaya dito sa karera na to, pag naghagaran yung dalawa, dito ako kay uh, Axis Deviation. Pang primera ko na yan. Sabi ko nga, mahirap yung karera na ito. Meron pang dalawa Na nakikita ako, makikita nyo dyan sa P C R, pace line, pa, pace rating yan eh, P C R ibig sabihin. Mas mataas yung kay Noble Promise. Tapos, pang primera pa yung past performance na kinuha natin, yung latest. Kasi mas lumalalim yung past performance, mas uh, kaduda-duda na mauulit niya yan eh. Hindi katulad nung pinakahuli. Ibig sabihin, nasa form yung kabayo, posibleng maulit niya yan. So, yan ang panigunda ko. Noble Promise. Tapos, yung Himanshi kasi, although mababa, mas mababa yung mga nilabanan niyan, consistent yan nung nakadal, uh, dalawang huling run niya. Although yung, yung kanyang effort, makikita nyo yung P E C, effort yan eh. Mataas. Kasi nga mababa yung grupo niya, mas mababa yung grupo niya sa labanang ito. Kaya mag-exert yan na mas mataas na effort. Kaya lang, tingin ko kaya niya pa rin yan kasi yung aire niya mas mataas dun sa mga mauna. Kaya pang tersera ko yan. So dito sa race seven, ang pili ko pang primera yung eleven, Axis Deviation. Panigundo ko yung one, Noble Promise, tsaka yung numero sais, Himanshi. Uh, good luck sa inyo.